Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel once again. If you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, i-share ko na naman ang aking free sample. Bago ko i-share sa inyo guys, ayan, pag hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, ayan, paki-click na rin yung subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin yung bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Ayan, so i-reveal na nga natin kung ano itong free sample natin. Ayan, so ito ay tawag dito ay mini selfie light with clip. Ayan, so ito siya. So ito yung boxing niya, ito yung box, ano, boxing. Box. Ito yung box niya. Ayan, so parang ang ganda-gandang tignan ang box niya, di ba? Ayan, ito ang aking free sample. So nakikita niyo guys, yan. Nakikita niyo ito guys. Ayan, so ito yung aking free sample. So LED video light. Ayan, so ganyan siya. Ayan, so maganda, di ba? Video making. Ayan, so nakikita na meron siyang mga sulat-sulat dito kung ano-ano mga ito. Ayan, anyway, bubuksan natin. Ayan, para naman makita nyo guys. Ayan, so actually nabuksan ko na to. Siyempre, naibalik ko na naman sa loob. <laughs> Siyempre, di ko nagagamit. Ayan. So, siyempre, meron siyang Type-C charger. Ayan, so siyempre pinili ko Type-C charger kasi ang phone ko is Type-C. Ayan, so Type-C charger. Tapos ito yung clip niya. Ayan, so magtataka kayo, bakit yung clip kakaiba dito sa kwan niya, sa picture? Ayan, so dito ka rin, ito rin ang kakaiba eh, kasi binigyan ka ng ganito, siyempre magtataka ka, bakit iba yung nasa loob? Yung ito, parang square sa style siya. Ito naman, medyo bilugin. Ayan, kaya nagtataka ako dito. Kaya nung gumawa ako ng promotional video, parang, di ba, nagkaka-violation yung mga kwan, yung mga ibang mga TikTok affiliate kasi nga dito sa mga bagay-bagay na ito, kasi stricto nga sa TikTok. Eh, nagtataka naman ako, bakit iba? Baka naman ma-violate ako dito. Pero nung chinek-check ko talaga yung kwan nila, yung kanilang store, meron sila. Pero sa tingin ko, ito yung luma, yung pinakaluma nila siguro. Kaya itong binigay sa akin as a free, which is okay lang din. Ayan, wag lang tayo ma-violate, di ba? So far, hindi naman na-violate yung aking promotional video. So, okay, God bless. Yeah, so thank you so much. Ayan, so ito siya. Ganyan ang clip niya. So, maganda yung clip naman. Maganda siya. Very compatible naman. Ayan, so syempre, ang susunod is yung LED light.
Yeah, LED light ba? Or headlight. Yan. So, tama ba ako? Headlight. Yan. So, ito siya. Ayan. So, maganda itong gamitin na kapag ikaw ay nag-video sa loob or sa indoor ka nag-video, kagaya ngayon, kumbaga, nag-video ako ngayon tapos madilim, yan, pwede ko siyang gamitin. Eh, pero sa ngayon, ang kaharap ko kasi ay bintana. Ayan, so maliwanag. So, hindi ko na siya kailangan. Kinakailangan ko lang ito pag makulimlim. Siyempre, walang light sa labas. So, madilim siya pag nag-video ka. Siyempre, kailangan din natin ng light. Pero so far, hindi ako gumagamit ng ring light. So, ito, ginagamit ko rin paminsan-minsan. Yan, pero so far, nagvi-video kasi ako sa umaga. Sa umaga kasi maganda yung ilaw sa umaga. Unless kung umuulan, siyempre yung light natin di maganda. So, gumagamit tayo ng ganito. Yan. So, so far, ilang beses ko lang nagamit. Isang beses lang ata. Ayan. So, ito yung aking free sample na na-receive sa seller, which is maganda rin. Yan, di ba? Nakakalibre na naman tayo ng ganito. So, i-try natin i-assemble ulit. Yan. So, syempre, ganito, may mount siya dito. Tapos, ito yung clip. Ilalagay natin ng ganyan. Okay. Ayan. Ayos muna natin, guys. Ayan. So, higpitan natin. Ayan. Ang kagandahan dito, pwede mo siyang iganon-ganon. Ayan. Ayan. Movable siya. May mount siya. Oh, ganyan. Ayan. So, compatible siya. Pwede mo i-ganyan. Pwede mo i-ganyan. Ganyan. Siyempre, ito naman yung iipit mo sa phone. Ayan, mamaya natin i-sample sa phone. Ayan, so ganyan siya. Ayan. Tapos, dito naman, sa likod niya, meron siyang Type-C charger. So, dito mo ilalagay yung Type-C. Ayan. Tapos, meron naman siyang button dito. Yung mga button niya, yun, on and off, meron siya dito. Ayan. So, ang nagkakaiba dito sa box, hindi talaga magkatugma dito. Dito sa box na to, sinasabi niya dito, pwede mong buksan dito, may battery dapat dito. Pero ito walang battery, which is okay lang din. Eh, akala ko may choices, yung pwede mo siyang lagyan. Kung ayaw mo nang i-charge sa kuryente, pwedeng battery, pwede. Pero nung pagbukas ko, iba. Yan, so iba din dito. So iba yung box. Parang ganun nga. Yan, so of course, meron siyang headlight. Yan, so angle adjustment. Ang ganda, di ba? Tapos, meron din siyang 3 colors, di ba? So, meron siya dito. At saka, meron siyang RGB colorful mode. Meron siya dito. Mamaya papakita ko sa inyo, guys. Tapos, of course, Type-C charger. I-try natin ang Type-C charger. Actually, na-charge na to eh. Ayan. So, ito naman yung charger niya. Medyo mahaba siya. Maganda yung kulay din, maitim siya. Ayan. So, dito mo siya isasaksak pag i-charge mo siya, ganyan. Di ba ang cute? Tapos, pwede mo rin siyang gamitin habang ginagamit mo, pwede mo siyang i-charge. Ganun. Yan. So, ganyan siya. Yan. So, Type-C charger. So, may mga button adjustment dito sa likod niya. Yan. So, pag nakikita nyo guys, may mga button adjustment dyan. Ayan. So, i-try natin. Ito yung power button niya.
Ayan, click natin yung power button. Oops. Long press. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan, so medyo maliwanag, di ba? Okay, so i-testing natin sa phone. Kapag ito yung phone natin. Ganyan. Di ba? At meron din akong sample, promotional sample video nito. Ilalagay ko dito. Ayan. So, tingnan nyo yung aking promotional video. Ito siya. So, ganyan siya. Ang ganda, di ba? So, pwede mo ganyan. Ganyan. Kahit saang anggulo gusto mo, ganyan. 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 <laughs> Ay, ngayon kasi maliwanag, kaya hindi masyadong kita yan. Basta ganyan siya. Tapos, ayan, meron siyang mga right. Ito. Ito siya. Ayan, nakikita nyo yung three colors na nag-iiba. White. Ito yellow. Ito white yata to. Ayan. Yellow. Ayan, medyo white. Ayan, nakikita nyo guys yung kaiba niya. Ayan, puti. Yellow. Anong tawag dito sa isang ganito? Ayan, ganyan. Ayan, so meron siyang pipili ang tatlong kulay. Para siyang ring light din, di ba? Pag sa ring light, mga ganito din. Ayan, dito naman sa RGB niya. Sa RGB, ayan. Ito naman yung RGB color mode. Ayan, so ganyan siya. Nagbo-blink-blink siya. Ayan, so ayan ang RGB color mode. Tapos kung ayaw mo naman, pwede mo palitan. Ganyan, may white din. White. Ayan. Tapos palitan natin. Ayan, ganyan. Diba? So, yan ang kulay niya. Ganyan. Tapos, may plus sign siya dito. Ayan. Kung gusto mo ng mabilisan. Ayan, pag mabilis. Ayan. Tapos, pag mabagal naman, meron siyang negative. Yan. So, medyo babagal siya. Yan, parang Christmas light. Ayan. Ayan. So, ganyan. So, maganda nga siya dito. Maganda ito. May mga nagbo-blink-blink. Ganyan. So, balik natin dito sa, yan, sa ganitong kulay. Yan. Ito puti, white. Tapos yung yellowish, mas gusto ko itong ganitong kulay. Medyo yellow. Yan, ganyan siya. Ayan. Ayan, pwede mo ilagay dito sa harap. Ganyan. Ganyan, ganyan siya. Ayan. So, ito yung free sample ko. Ayan. Di ba maganda? Ayan. So, off natin. Pag off mo naman, ayan, press, long press mo lang siya.
So, ayan na guys. So, ito yung aking free sample. Ayan. So, maganda siya. So, nandito naman din yung fan ko, yung nung nag-unboxing ako. Siyempre, natutuwa din naman ako. Kasi minsan kasi, karamihan kasi ng mga Pilipino na nag-affiliate, mga kwan sila, naglalagay sila ng mga free sample, binibideo nila. Ayan. So, siyempre, kung dumating din yung free sample, pag na-approve din yung free sample mo, i-video mo talaga yan. Yung para pang, kwan pa, hindi naman pampainggit, yung pampainganyo sa mga nag-a-affiliate din or mga aspiring as an affiliate o TikTok affiliate din, di ba? Yun ang pinupost sa TikTok. Yan. So, yun, meron din akong video kagaya nito. Ayan, so tingnan niyo itong video ko, di ba? Nakakatuwa din. Pero nung since may nag-comment sa akin na bakit ko daw binabanggit na free. So, doon na ako nag-stop nang hindi nag-video yan. Since nung naka-receive na ako ng comment ng isang, hindi ko alam kung sino ba yun, nag-comment, basta may nag-comment sa aking free sample video na sinabi ko is free sample. So, syempre, be honest naman ako na free sample ko naman talaga yun. Hindi ko naman pwedeng sabihin binili ko. Free sample ko yun. So, syempre, mindset ba? So, ang mindset ko naman kasi is gusto ko rin maengganyo din yung mga kapwa natin TikTok affiliate na nagkukuhan din, nag-affiliate, nakakakuha ng free. Kasi ang hindi biro-biro ang pagkuha ng free sample kasi ang free sample din, karamihan din ng mga nagre-request ng free sample is nadi-decline. So, syempre, ikaw ba naman mabigyan din ng free sample, syempre, natutuwa ka rin. So, yun ang mga kwan din, yung ibang binibideo natin minsan. Kaya iyon, nag-video din ako ng gano'n na natutuwa ako. Tapos, syempre, binanggit ko din sa aking video, promotional video, na free sample yun. Which is totoo naman. Honest din naman ako na free sample talaga yung na-receive ko. Ayan, so ganito ang ating mini selfie light with clip. So, meron siyang headlight, meron siyang angle adjustment, ayan, angle adjustment, meron din siyang 3 colors. Ayan, so meron siyang 3 colors. Long press. Ayan, so meron siyang 3 colors, 1, 2, 3. Ayan, so 3 colors. Tapos, syempre, meron siyang RGB mode color. Ayan, colorful. So, mayroon din siyang tatlo. 1, ayan, 2, 3. Ayan, so meron siyang ganon, ganon, di ba? Ang ganda. Tapos, pag mabilisan naman yung pag, pindutin natin yung plus sign para mabilis yung blink-blink niya. Ayan. Ayan, so button adjustment meron siya din dito. Ayan, so ganito ang aking free sample. Ayan, so ang ganda, di ba? Di ba? So ang kapanahan, pag binili mo ito, medyo mahal din ito eh. May kamahalan din. May kamahalan din yan. Tignan nyo, ipapakita ko dito yung presyo. Ayan, ilalagay ko dito sa aking video. Ayan, lalagay ko dyan ang presyo. Pero naka-promo ata nung nakuha ko to eh. Hindi ko na na-check kung magkano to. Ayan, basta ganito ang aking free sample. Ayan, so di ba nakakatuwa? Ito naman ay galing sa 3BC Shop. Ayan, ito ay pangalan ng Kanilang shop naman. Yan, di ba? Nakakatuwa. Yan, so ito ang aking free sample guys. So, di ba? Nakakatuwa makakuha ng free sample na hindi naman lahat nabibigyan. Ayan, so that's it for today guys. So I hope nag-enjoy kayo dito sa aking free sample at nakakuha kayo ng idea din sa aking mga free sample. That's it for today guys. So I hope you enjoy and we'll see you again on my next video, and God bless to all. So bye for now.